Tatlong bagay na ayaw ng babae na gawin mo ito sa kanila. Oo, tama ang narinig mo, lalo na sa inyong schedule. Kaya eto dong ha, makinig kang mabuti. Real talk ito. Nangyayari talaga ito sa totoong buhay. Ayaw na ayaw talaga ito ng mga babae. Para aware ka, para malaman mo kung ano ang gusto nila at lalong-lalo na yung hindi nila gusto. At syempre, dito tayo muna mag-focus ha sa pinakaayaw nila. Kaya kung gusto mo itong tangkain at subukan, nako, sinasabi ko sa iyo dong ha, huwag mo nang ipagpatuloy. Dahil sinasabi ko sa iyo, baka mapapahiya ka lang. Dahil isa lang ang babanggitin ng babae sa iyo. Ayaw ko, huwag, or no. Ganon. Nako, kahit pilitin mo pa ang babae dong, sinasabi ko sa iyo, hinding-hindi siya mapapayag. Kaya ito na ha, hinding-hindi ko na patatagalin pa. Pinakauna, huwag na huwag mong tangkain na galawin yung likuran niya. Oo, tama ang narinig mo. Yung ano ba, yung ginagawa ng mga syokla, o 'di ba kapag may schedule sila ng kanyang papang, 'di ba? Doon pinapadaan kasi yun yung way, wala nang iba. Paano sila maging masaya, 'di ba? Yung happiness nila ba? Ganon yon. Kaya huwag mong subukan yon sa babae dahil ang babanggitin niya sa iyo, ano ako, syokla? Oo, yan talaga ang maririnig mo sa kanila. Pero real talk lang tayo dito ha, hindi naman natin inaano yung mga kaibigan natin, mga kasisterhood natin dyan, na mga alam nyo na. Pero sa totoo lang, huwag mong gawin yan sa mga babae dahil maselan ang mga babae pagdating sa mga bagay na iyan. Kasi ang unang iniisip nila ay yan ay para lamang sa mga syokla, at pangalawa, ayaw nilang subukan dahil baka ano, parang ano ba, yung iniisip nila, bakit meron naman akong ano, meron naman akong prinsesa, bakit hindi doon? O 'di ba? Bakit doon pa sa isa? Ganon yon. You know what I mean. Ay nako, bahala na kayo dyan. Oo, talagang nakakainsulto talaga yan, dong. Kaya alam ko naman talaga na marami talagang mga lalaki na gustong subukan iyon. Pero sa totoo lang, ayaw ng mga babae iyan, ha. Kaya sinasabi ko yan sa iyo, dong, na <laughs> huwag mo nang subukan pa, ha. O, ayan ha, alam mo na kung ano yung isa sa pinakaayaw nila. Yan, yung number 1 na binanggit ko. Nako, nako, huwag mo yan i-ano sa kanya, ipagawa sa kanya ha. So, eto pa, pangalawa. Eto, kapag tumaya ka sa loto, 'di ba, yung 6 at 9, yun yun. Idugtong mo lang yun, 'di ba? Kapag dinugtong mo yun, magiging 69 na yun. Hay nako, sinasabi ko sa iyo na ayaw talaga iyan ng mga babae. Oo, tama ang narinig mo, dong. Ayaw talaga nila iyon. Sa totoo lang, hindi naman ito nilalahat ko, ha. Itong number 2 na ito, ha. Hindi lahat ay ayaw nito. Meron din iilan, siguro 1 to 10%, ay siguro mga 3% yung mga may gusto talaga nito. Yung iba, napipilitan na lang, eh, gawa nga ng gusto nila mapagbigyan din si mister nila para, 'di ba, maibigay yung sapat na pangangailangan ng kanyang ano, kinakasama. So, ayun yun, para maging masaya, maging happy lang, at para wala na ring dahilan na para maghanap pa ng iba. Pero yung katotohanan talaga dito, ay ayaw talaga nila yon. Tamad sila eh. Yung mga babae kasi talaga tamad. Bihira lang yung masipag-sipagan. Siguro kung may sipag-sipagan man, nagpapanggap-panggapan lang yun. Eh, di ba nga, syempre, love eh. Kapag love mo, gagawin mo. Gagawin mo lahat kung ano yung pinapagawa ni, ano, ng mahal mo sa buhay. Pero, yun, napipilitan na lang kahit tamad para at least maibigay niya nga yung sapat na pangangailangan. Kaya yung number 2 na yon ha, ano lang, okay lang yung paminsan-minsan, pero ha, huwag araw-araw. Nako, sinasabi ko sa iyo, Dong, tatanggi at tatanggi talaga si Inday sa iyo kapag araw-araw mo itong pinapagawa sa kanya. O, eto ha, pinakamalupit, pangatlo. Alam nyo ba yung pangatlo? Yung woman on top. Oo, isa yan. Isa rin yan sa mga hindi talaga trip ng isang babae na ayaw talaga nila subukan o gawin pa man. Kasi nga, di ba, kagaya ng sinabi ko kanina, tamad nga, lalo na kapag busog. Tapos mataba pa yung babae, o ayaw nila yon kasi mabigat yung katawan nila eh. Baka masaktan yung ano, kinakasama nila. Kapag, syempre, kapag yung babae umabot ng mga 90 kilos, ay abay, hindi maganda iyon. Eh, talagang baka malanta pa yung lalaking kinakasama niya. At saka tamad din na gumagalaw-galaw. Ha, kaya ayon yung mga nabanggit ko, number 1 yun yung kanina ha. Pinakaayaw talaga ng isang babae iyan. Kaya kung gusto mong maging masaya at maging komportable ang iyong kinakasama, ay huwag mo nang i-ano sa kanya ng tangkain. Subukan, ha. Ayun lamang. <laughs> Ngayon, alam nyo na yung tatlong bagay na ayaw na ayaw talaga ng babae na ipagawin mo sa kanila ba, ganun yon. So ha, baka kayo nang bahalang umintindi kung hindi nyo man naunawaan, ay abay, problema nyo na iyan, ha? So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayan, isubscribe mo naman ako. I-click mo na yung bell at i-share mo na yan, i-like mo na, mag-comment ka na. Bye!